Hello everyone! Welcome sa aking mini vlog. Pero bago ang lahat, magpapakilala muna ako sa inyo. Ako nga pala si Marie Chris, isang domestic helper dito sa Greece. Alam ko na marami sa ating mga Pilipino ay gustong makarating dito sa Greece at may ilan-ilan nga na nagme-message sa akin na kung pwede ko silang matulungan na makahanap ng employer dito. Alam nyo kasi, hindi naman ganun talaga kadali makahanap ng employer dito. Lalo na kung yung applicant ay manggagaling sa Pilipinas. Hindi ko nilalahat, pero karamihan kasi sa employer dito ay gusto nila ay madali ang proseso. Kaya ang hinahire nila ay yung nandito na sa Europe or yung nandito na sa Greece. Sa totoo lang, kung madali ako makakuha ng employer, ay gusto ko rin naman makarating dito ang kapatid ko na hanggang ngayon ay hindi ko pa nga siya mahanap ng employer. Kaya sana wag sasama ang loob nyo kung sakaling hindi kayo matulungan ng mga kamag-anak nyo na nagtatrabaho dito sa Greece na madala kayo dito at mahanapan ng employer. Kung kayo naman ay merong experience, ay pwede naman kayo mag-apply sa agency dahil meron naman tayong agency sa Pilipinas na nag-hire ng domestic helper papunta dito sa Greece para makapagtrabaho.
Marami naman paraan para makarating ka dito sa Greece or dito sa Europe as long as meron kang perang panggastos.
At kung ikaw naman ay hindi pasok sa qualification ng agency, meron pa rin naman paraan kung talagang gusto mong makarating dito sa Greece. Basta ihanda mo lang ang iyong pera na panggastos. Dahil dito nga sa Europe ay pera ang labanan kung talagang gusto mong makarating dito. Bibihira nga rin dito ang sinasagot ng employer ang lahat ng gastos ng kanilang kupela. Kaya dapat ay talagang financially ready ka kung talagang gusto mong makarating dito sa Europe dahil lahat ng gagastusin mo ay kalimitan ay manggagaling talaga sa bulsa mo. Kaya ikaw, kung napanood mo tong video na to at plano mo mag-apply dito sa Greece, ay mag-ipon-ipon ka na ng daan-daang libo. O ay siya, hanggang dito na lang ulit ang aking mini vlog. Maraming maraming salamat sa panonood. Sana ay makita ko ulit kayo sa aking next mini vlog. Paalam!